Ay, may nag-comment kasi na ano daw yung dating daan. Tapos nag-comment siya kay Bro Eli Soriano, kaya pala mabait yung asawa ko daw. <laughs> Pero ang nagpalaki sa kanya guys, si Nanay Oni and Tatay Eloy is dating daan. Ayun, existing dating daan pa rin. And lagi silang, ayun, nagdadasal, mga ganyan. And masasabi ko rin talaga na super bait din talaga nilang dalawa. Iba talaga siguro pag dating daan. <laughs> Kasi, alam nyo, syempre yung asawa ko is yun talaga yung kinalakihan niya. And alam nyo, ito pa ha, one time dati, nasa condo kami nun eh. Tinuruan ako ng aking asawa kung paano daw ang sumamba. Hindi pa kami kasal nun ata. Basta parang, di ko sure ha, di ko lang maalala, ewan ko. Parang lumuhod ata kami nun sa sahig. Tapos parang yung parang gumanon, yung parang gumanon. Tapos nagulat ako for the first time na nagdadasal yung aking asawa. Yung ang malalalim yung mga words, iba yung mga words nila. Kasi ako pag nagpe-pray ako gabi-gabi, ganito lang, parang God is great and God is good and we thank you for our food. Tapos yung parang ingatan lang pamilya ko, ganyan, safe lahat, ganyan. Ganun ako. Pero sa kanila iba, ang lalim talaga. And ayan nga, kaya pala mabait. And yes, real talk. Kaya siguro mabait yung asawa ko na ang haba ng pasensya sa akin. <laughs> Kaya, alam mo, never pa nagalit yung asawa ko sa akin. Never pa ako tinaasan ng boses.